Ma'am, ano po nararamdaman nyo at kailan pa po yan?
Ha?
Ano po nararamdaman nyo at kailan pa po yan?
Yung sumasakit po yung katawan ko matagal na po eh.
Okay.
Tapos dito po naman sa parang dito po sa may singit ko parang masakit. Eh, nahirapan po ako maglakad, parang may nakatusok.
Okay.
Parang may ugat na bumabara.
Pero galing ka na sa kapwa ko mga manggagamot, mga tawas-tawas? Galing ka na?
Yung ano po dito, yung magagamot po dito. Ano yun pa? Yung dito sa
Manggagamot din, mga ano ng kulam din.
Parang nagtatawas lang. Okay, ano pong...
nagtatawas-tawas, naghihilot. Ang karamihan pong ginagawa niya hilot.
Ah, hilot.
Oo.
So ano pong sabi? Ano lumabas sa kanyang aura?
Ang sabi naman po niya yung mga <clears throat> gawa daw po ng ano yung sa lupa, yung mga taglugar.
Mga engkanto, mga duwende, ganon.
Oo. Duwende po.
Okay. Tapos, anong ano niya sa'yo? Pinag-atang ka o ano?
Mm.
Bawal pa yung bata.
Nag-atang po siya doon.
Okay. So ano nangyari?
Wala naman po nagbago. Lalo na po nung ako'y buntis dito sa anak ko, talagang yung ulo ko parang binibiyak.
O sige.
Yung kalahating ulo ko parang pumanhid. Tapos dito po, ang sakit, para po akong may, hindi po ako makalingon, parang may ano ko, yung ang tawag doon, stiff neck. Tapos itong mga balikat ko parang may nakadagan dito. Tapos ngayon po, ito pong ganito ko masakit.
Masakit ngayon. Okay, ayusin po natin yan ha.
At saka yung dito ko po, yung parang singit.
Ang gumagambala sa'yo dalawang tao. Pero grupo yan. Kumbaga yung dalawa lang ang umaano sa'yo. So ganito po no. Bilang ano, isang manggagamot, nagpapasalamat po ako at ako po ang napili nyo para pumunta rito sa Pangasinan, no. Lahat gagawin ko yung best ko para gumaling ka, ma'am, no. Pero ang magpapagaling sa'yo, ang ating Ama, no? Manalangin tayo at sumampalataya. Ngayon, kung ano man po yung mga kasalanan natin, tao lang naman tayo, kahit ako nagkakasala, eh, humingi tayong tawad.
Mm.
Okay, simulan na po tayo, no? Kasi na to?
Pamaya na yung tubig.
Okay, sige po. Pa po dito.
Tsaka po lagi ako nahihilo. Tapos parang ang sakit.
Kasi ma'am, sa totoo lang, yung nakita ko, tatlong kandilang itim ang ginamit sa'yo. Yung pangatlo po, pwede ka mag-shutdown.
Mm.
No?
Kaya pala po parang yung dibdib ko, ano, yung parang may naka, ano, oo, tapos parang pong nahirapan akong huminga.
Dagan, nakabara. Okay. O sige po, simulan na tayo mama. Kape lang po ito. Yan lang. Simulan na tayo. Ako na pong bahala. Kung hindi mo kaya, magsabi ka sa akin, aayusin ko ha. Sa doktor, pikit. Ah. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Ma'am, huwag pong mumulat.
Ay,
Okay. Engkanto. Tatlong duwending itim.
Aray ko.
Yan po yung duwendeng itim. Ito naman po ang kulam. Ma'am, huwag mumulat. Tulungan tayo ha. Tulungan mo ako, tutulungan kita ha. Okay.
Ouch.
Sa Torah Repo, Penita Perarota, sino gumagambala sa babae ito?
Aray.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Ah, aray masakit po.
Ansa, Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Baute, Elohe, Aba, Ela, Aom.
Aray.
Puh! Pwede makausap?
Ah.
Pwede? Aalisin mo nilagay mo ha? O, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige, pababa. Pag ganun, pag ganun. Puh! Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Tanggalin mo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa.
Ouch!
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan ha. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? Ah.
Opo.
Opo. O sige, baklas, baklas. Sige. Matagal mo nang ginambala to. Sasagot lang ha. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo. Sige pa. Sige pa, inggit, galit. Alin sa dalawa lang? Inggit, nagagalit, ha?
Galit.
Inggit, nagagalit ka. Bakit ka nagagalit? Ha? Dahil? Dahil ano?
Nainggit po.
Nainggit. O sige, baklas, baklas. Baklas. Ilan kayong bumira? Ilan? Gusto ko lang malaman. Tama ba sa aura ko? Dalawa? Ha?
Opo.
Opo. Taga rito ka lang? Ha? Taga rito ka lang? Ha? Taga rito ka lang.
Opo.
Sagot. Taga rito ka lang. Kailan mo pa kinulam to? Kailan? Tinirikan yung dalawang kandila to ha? Kailan pa? Gusto ko lang malaman. Sige, hindi kita pahirapan. Mag-usap lang tayo, ha? Ha?
Ah, matagal na po.
Oh, matagal na. Taon na. Taon na. Taon na.
Opo.
Anong gamit mo, Maika? Manika.
Ako po.
Kilala mo na pala ako dito sa lugar nyo. Ha? Ako ang tinik sa lalamunan mo pag hindi mo tinigilan yan, ha? O, lahat ng nilagay mo rito, ibabalik ko, ha?
Opo. Opo.
Nagkakaintindihan?
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Ano nilagay mo sa dibdib niya? Gusto ko lang malaman. Ba't may bara? Ano lang? Ano? Ano? Ano nilagay mo? Anong nilagay mo? Ha?
Aray, hindi ko po alam.
Hindi mo na alam. O sige, baklas, baklas, baklas. Gagaling to ngayon, ha?
Hindi po.
O sige, baklas, baklas. Uulitin ko, kapitbahay ka lang?
Opo.
O, pwede malaman pangalan o hindi? Ha? Pwede malaman?
Hindi po.
Hindi pwede. Bakit? Bakit hindi pwede? Sir, papatayin ko to, ha? Mag-ano ka ng bote na may ano, ikukulong ko na to. <coughs> Sige, sige, baklas, baklas. Baklas. Bote, sir, kahit 1.5 o maliit. May ato, sir, may takip, kulong natin. Sige, baklas, baklas. Marami ka na ba pinahirapan? Marami na?
Opo.
Marami na, pero pinatay. Ilan pinatay mo?
Wala pa po.
Wala pa, puro pahirap lang.
Opo.
Ah, pero ito papatayin mo. Tama. Tama. Ah.
Opo.
Okay, sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa, hindi ako natatakot sa'yo. O, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Sige pa.
Satur! Puh! Sige.
Wala pong malit, Apo, ito na lang, malaki.
O sige. Sir, dito ka banda. Doon ka banda. Pasensyahan tayo ha. Ngayon, kilala mo na ako. Ngayon, kung ayaw mo sabihin yung pangalan mo, wala akong pakialam.
Opo.
Pero malalaman nila na may ibuburol dito. Nagkakaintindihan?
Opo.
Okay. O sige, kunti na lang. Kunti pa. Sa ulo, sa ulo. Okay. Yung dito niya, masakit daw to. Alisin mo to, alisin mo yan. Masakit daw ngayon yan, sabi niya. Sige pa. Lamig yan nilagay mo? Ha? Lamig?
Opo, opo.
Ha? Opo. Sige, sige. Sige pa. Sige pa, kunti na lang. Pero huwag tatanggap mo na ng dalaw, ha? At wala kang ano dito bisita, ha? Sige pa, sige pa. O, pasensyahan tayo. Sige, pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Okay. Panginoon kong Hesus, sa kamang dakila, humingi ako ng basbasahin na ikulong ko at patayin kong gumagambala sa pamilyang ito. Sa Iparatri, Sakmek. Aray! Sir, ilapit mo. Takip, takip, takip. Sir, sir. Ate, dito. May asin na to?
Wala pa po.
Hingi akong asin. Tsaka isang baso na rin meron.
Isang.
Isang baso na walang laman. Baso lang po. Baso at asin. Kapit bahay nyo lang, ma'am.
Yung kay Kuya Eric din po yata.
Ay!
Gusto pang kumola siguro.
Papatayin ka, ma'am eh.
Buti may takip po.
Opo. Nakatakip ko ito.
Ano po yung kay Kuya Eric at sa akin, isa lang din?
Actually, iba.
Ah, magkaiba.
Pero magkakilala yung mangkukulam.
Ah.
Eh, si Sir, hindi talaga pinalakad yun eh. Pangalan mo, ma'am?
Sela po.
Okay, ma'am, may kwento ko na lang sa'yo kung anong gagawin dito, no? Sabi ko na sa'yo. Inumin niyo, busin niyo, ma'am. Mag-shoutout lang. Okay, shoutout sa lahat. Andito ako sa Pangasinan, kung saan nanggagamot ang Team Apo. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Chalyn, and Apo Eric. Ako po yung Apo Eric, Apo Chalyn. Okay, wala na ho sa amin ang isang kasama namin, si Rap Sarno. Wala akong comment na yano sa kanya, kundi wala na ho talaga. Ang masabi ko lang, wala na ho siya sa grupo. Okay, shoutout din kay Apo Rosita, kay Sis Maika and Brother Janjan, at sa mga bubuo ng Team Apo. Sana ho, may share po nyo pang aking video, may subscribe, at sa FB, mapapalo nyo po, at pakicomment na lang po. At sa mga umidolo sa akin sa Hunters dyan, magandang umaga. Basta ipon-ipon tayo at mamamahagi pa rin tayo. Maraming salamat. Puh!